Mga kabuhay of OFW. Ngayon po sa trabaho na po ako, medyo late na ako pero kailangan paalam sa aking mga anak. Umiiyak na yung aking isang panganay dahil ayaw kong paalisin. Ito nga pala dito ko iwanan ang aking... Ito nga pala ang aking daddy na tumutulong sa aming pag-aalaga ng bata.
Yeah, yun.
Nice pala.
Eh, baby.
Sa po ng daddy. Bye, BRENT. Kay? Gusto mo mag-iPad? Mag-happy mail? Hmm? Salutin na, huwag nang umiyak. At late na daddy? No. No, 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 no. Umiiyak siya eh. Dahil ayaw niya po. Hmm? Hmm? Dadating na ang mami, okay? Late na ang daddy to, tayo 36 na. Ano nga, gusto mo mag-iPad? Ha? Hmm? Yan ang isang masakit sa ating mga OFW kapag umiiyak yung anak. Hirap iwanan. Gusto mo mag-happy mail? Tayo, kunin ko ang iPad.
Ha? Mag-joke ka na Happy Meal. Gusto mo ita? Huwag na umiyak. Huwag na umiyak. Kung gusto mo ito, patay mo TV. 07 that late na ako to. Happy Meal lang. Papatay ang TV. Papatay ang TV. Magnunod ko dede yan. So bye-bye na. Okay? Bye-bye mo na sa kanila. Sabi, bye-bye mo na. Brent. Bye-bye mo na sa kanila. Sabi, bye-bye. Adopo, stasera. Eh, sahog na umiyak. Bacho na sa dati. Bacho na. Bacho pa sa trabaho na. Ay, sa dali na at baka... Ha? Ay, sa mag-joke ka na. Mag-joke ka na. Dali. Talaga, jojo ka ma. Are. Play. Bye-bye na. Ay, daday. Palis na ako yung ang lock ng birthday niya. 07/29/15.
07, 29, 15.
Ay, sa pili, bye-bye.
29? Ano? 29, 50? 07, 29,
15.
15.
Oh.
Ah, 2015.
No. So, napakahirap. Sakit talaga. Kapag nasa bahay at wala siyang pasok, lagi siyang umiyak. Kapag umaalis ako, sixth floor kami, tatapon pa ng basura. Late na. Kita niyo mga kababayan kung paano umiyak yung aking anak. Malambing, bata pa malambing na. Tapon tayo ng basura. Late na. Ayun.
May card na ginagamit sa basura. Yeah. Yeah. Pupunta tayo kung saan nakaparking. Ito yung katulong ko sa araw-araw. Late na, siguradong naputol mga kabuhay OFW. Napakasakit sa dibdib kapag yung ganung bata umiiyak kapag aalis ka ng bahay. Sa tagal ng ganon, hindi pa rin ako nasasanay. Yan o. Itong aking makina, kotse. Ba siya? GPL, gasolina, LPG oh. Pero late na ako, kailangan ko na magmadali. Tayo. 40 na, hindi na ako aabot nito.
44 na, hindi na. 20 years na din ako dito sa Italia, lagi na lang. Salamat sa Panginoon na pinagkalooban ako ng isang magandang trabaho. <clears throat> Hindi ko nakaranas magtrabaho sa domestika, sa mga bahay. Kaya kapag naglilinis ako ng banyo sa bahay, saka ng nagbe-beddings, wala, tinatawanan ako ng misis ko. Hindi daw ako marunong. <coughs> Lahat ng stoplight pula. 46 na, 15 minutes na lang at trabaho na. Year 2000 ako dumating dito, October. Una kong trabaho sa mga empresa, yung kung sa atin yung mga janitor, naglilinis ako ng mga hagdan, mga harap ng bahay, harap ng building. Tapos noon, 6 na buwan, doon ako nagpunta sa trabaho ng mga kuya, pabrika naman ng mga wire. Doon ako napapwesto sa malalaking wire, parang sa Pilipinas yung mga kable ng kuryente sa kalsada. Katapos noon, 6 na buwan, napalipat ako sa <clears throat> Sa pabrika naman ng mga kuha ng motor, mga helmet, mga bowling, <clears throat> sa GB. <clears throat> Hindi rin sinuwerte doon, 6 na buwan. Dito ako napapunta sa trabaho ko ngayon na 2002 ako nagsimula dito hanggang ngayon. Electric bulb, mga ginagawa namin, mga sa mga machine ng kape. Dito kasi yung mga sa mga heater, malimit namin may ginagawa kami. Sa mga kung kami stainless. Kaya dito ko natutunan yung ang stainless pala, napakaraming klase ng pagka-stainless. Diba? Bagal pumasok. Kailangan maghati at kulang sa oras. <clears throat> Ilang minutes na lang. Ito pang nasa unahan, ayaw pang tatabi. <coughs> Napakinabangan ko nga pala yung tinapos ko dyan sa Pilipinas, sa University of Batangas. Drafting CAD ako doon ah. Tapos dito, kinailangan nila ng marunong bumasa ng mga drawing, mga design. Sino itong kumakaway na ito? Hindi ko kilala yun. Kinakawayan ako. Pasalamat ka. At ako'y pa sa kailangan ko lumabas na diyan. Kalimitan dito, ang daming control. Minsan kaming kinontrol, mga bagong tao. First time nung misis kong mag-kontrolin. Fatal pala siya.
May tumatawag pa. <clears throat> Shit. Biglang kinatandaan ko mga kami. 10 minutes. Ba't kaya tumatawag si Toto? <coughs> Sino kaya yan? Hindi ko kilala ang kotse. Central. Bago ko na lang tawagan. Swerte ko at bibigyan ako ng aming head, yung kasama ko sa trabaho na lagi panghapon. Naintindihan ng may dalawang bata ako na kailangan yung isa ihatid sa bahay, sa school. Yung isa kailangan bantayan. <coughs> Ilang taon na rin ako laging panghapon. Pansin niyo lagi nagmamadali ako kasi wala eh. <coughs> Late na. 10 minutes. Nagkuha na naman dito, so na arancione, orange zone. Kaya mga school sarado. Kaya yung aking isang bata nasa bahay, si Brent. Katitigas naman ang ulo ng mga Italiano.
Pag kinuha sila, niluwagan. Parang walang virus. Kaya yan, hinigpitan na ulit. Sinama pa ang mga bata. Meron kasi ditong school ng English. Lahat nag-positive, pati mga bata. Kasi late na nung sabihin may sakit. Isang buong school. Lahat nag-positive sa virus. Ah, malapit na. Sana nga pala, bago akong magmamaalam at pumasok sa trabaho, pa-subscribe po ng mga aking YouTube channel. Pa-subscribe na lang po. At pa-like po, pa-click po ng bell button para updated po kayo sa aking mga video. Para makakita po niyo araw-araw kung pamumuhay dito bilang isang OFW sa Italy. Yan. Mga kabuhay OFW, nandito na ako, paparking na. Pa-subscribe po. Wala pang mga parkingan. Eh, late na. Eh, maraming salamat po sa inyong panonood. Mamaya na lang po pagkatapos. Sige po, bye-bye. Ingat po tayo lagi, mga kababayan ko na nasa ibang bansa.